Noong unang panahon, may isang mahusay na eskultor na nakatira sa isang maliit na baryo. Gumagawa siya ng napakagagandang eskultura at kumikita ng maayos sa pagbebenta ng mga ito. Dito siya kumukuha ng ikinabubuhay ng kanyang pamilya. Mayroon siyang isang anak na nasa edad sampu hanggang labindalawa taong gulang. Bata pa lamang ito ay natuto na siyang tumulong sa paggawa ng mga eskultura. Kahit bata pa, likas na maganda ang kanyang mga likha, halos kasing ganda na ng gawa ng kanyang ama. Ipinagmamalaki siya ng kanyang ama, ngunit madalas pa rin itong itinuturo ang maliliit na pagkakamali sa kanyang mga gawa. Sa halip na panghinaan ng loob, ginamit ng bata ang mga puna ng kanyang ama upang pagbutihin pa ang kanyang trabaho. Sa paglipas ng panahon, lalong gumanda ang kanyang mga eskultura, mas maganda pa kaysa sa mga likha ng kanyang ama. Dahil dito, mas maraming tao ang bumili ng kanyang mga eskultura at handang magbayad ng mas mataas na halaga, habang ang mga gawa ng kanyang ama ay nanatili sa parehong halaga. Habang lumalaki ang bata, lalo siyang yumaman at mas naging matagumpay kaysa sa kanyang ama. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kanyang ama sa pagpuna sa kanyang mga eskultura. Dahil dito, unti-unti siyang naiinis. Isang araw, nang muli siyang punahin ng kanyang ama, hindi na niya napigilan ang kanyang galit. Bakit lagi mong hinahanap ang mali sa mga eskultura ko? Mas mataas ang presyo ng mga likha ko kaysa sayo, hindi ba't ibig sabihin nito ay mas magaling na ako sayo? Hindi ko na kailangan ang mga payo mo. Perpekto na ang mga gawa ko. Mula noon, tumigil na ang kanyang ama sa pagbibigay ng payo o pagpuna sa kanyang trabaho. Sa unang mga araw, masaya siyang gumagawa ng eskultura nang walang naririnig na puna. Ngunit makalipas ang ilang panahon, napansin niyang unti-unting nababawasan ang papuri ng mga tao sa kanyang gawa. Bumaba rin ang halaga ng kanyang mga eskultura. Nagtaka siya at hindi maunawaan kung bakit ito nangyayari. Sinuri niya ang kanyang mga likha, ngunit hindi niya makita ang anumang mali. Dahil dito, nagsimula siyang mag-alala. Sa huli, lumapit siya sa kanyang ama at ibinahagi ang kanyang suliranin. Tahimik siyang pinakinggan ng kanyang ama at saka sinabi, "Alam kong darating ang araw na ito." Nagulat ang binata at nagtanong, "Kung alam mong mangyayari ito, bakit hindi mo ako sinabihan?" Ngumiti ang kanyang ama at sinagot siya, "Dahil alam kong hindi mo ito maiintindihan noon. Totoo, hindi na ako kasing galing mo sa paggawa ng eskultura, pero bilang isang guro, alam ko kung ano ang nakakatulong sa iyong pag-unlad. Kapag gumagawa tayo ng isang bagay, hindi natin agad napapansin ang ating sariling mga pagkakamali dahil iniisip nating maganda na ang ating gawa. Ngunit ang ibang tao ay maaaring makita ang mga bagay na hindi natin napapansin.
Nang itinuro ko ang mga mali sa iyong eskultura, hindi ka nakontento. Ginawa mo ang lahat para pagbutihin pa ang iyong gawa, at iyon ang dahilan kung bakit lalo kang gumaling. Pero nang naniwala kang perpekto na ang iyong gawa at wala ka nang dapat pagbutihin, tumigil din ang iyong paglago. Ang mga tao ay laging umaasa ng mas maganda mula sa iyo. Ngunit nang hindi mo na nalampasan ang kanilang mga inaasahan, nawala ang kanilang interes. Kaya bumaba ang halaga ng iyong mga eskultura. Tahimik na nag-isip ang binata. Pagkatapos ng ilang sandali, nagtanong siya, "Ama, ano ang dapat kong gawin ngayon?" Ngumiti ang kanyang ama at sinabing, "Anak, matutong manatiling hindi kontento. Hayaan mong itulak ka ng pagkauhaw sa mas mataas na antas ng kasiningan. Lagi kang maghangad ng pag-unlad dahil ang tunay na tagumpay ay nasa patuloy na pagpapabuti ng iyong sarili." Sa buhay, madalas nating tinatanggihan ang mga puna at kritisismo dahil iniisip nating negatibo ito. Ngunit kung susuriin nating mabuti, ang bawat puna ay isang pagkakataon upang matuto at mas gumaling. Ang pag-unlad ay isang walang katapusang proseso. Ang pagiging bukas sa kritisismo at pagtanggap nito bilang gabay ay maaaring magdala sa atin sa mas mataas na antas ng tagumpay. Kapag naniwala tayong perpekto na tayo, titigil na rin ang ating paglago. Ngunit kung lagi tayong bukas sa pagkatuto at pagsisikap na maging mas mahusay, patuloy nating maaabot ang mas matataas na tagumpay. Kaya sa susunod na makatanggap ka ng puna, huwag kang masaktan, gamitin mo ito bilang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirational na kwento.